Dahil sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng malakas na ulan ng Bagyong Kristine, nakaranas ng storm surge o pagtaas ng seawater level ang Lingayen Beach na dahilan ng pagbaha sa ilang mga bayan.
Nakaranas po tayo ng uh, storm surge at uh, sumabay po, sumabay pa po dyan yung ating uh, high tide. Kaya po bumaha dito sa may capital area at saka sa may Baywalk area. Uh, usually tumaas po yan. Uh, base po sa monitoring namin kagabi, nasa two to three feet yan. So agad-agad po namin inilikas yung ating mga barangay na nasa coastal area ng uh, municipality ng Binmaley at uh, Lingayen. Uh, sila po ay uh, nakalikas naman na po.
Talagang ito'y kalamidad. Uh, tumaas po ang naging high tide po. Nagkaroon po ng storm surge na tinatawag. Lumaki po yung, yung alon. Kaya unusual po ito, no? Pero ginagawa pa na natin lahat ng paraan upang unang-una maging ligtas tayong lahat. Mag-
Malakas din ang alon sa baywalk ng Bonuan Binloc Beach sa Dagupan City na dahilan naman para mawasak ang ilang parte ng kalsada. Sumadsad naman sa baybayin ng Binmaley ang isang barko. Ito ay ang M V Xavier Tanker na papunta sana sa bayan ng Sual. Sa huling tala ng Pangasinan P D R R M O, tinatayang nasa five hundred thirty-one na pamilya o one thousand eight hundred eight na individual ang pansamantala munang namamalagi sa mga evacuation center ng lalawigan dahil na rin sa pagbaha. Mula pa kagabi, tuloy-tuloy rin ang isinasagawang rescue operation sa Lingayen at Binmaley.
prepared, we are prepared, and uh, nagpapadagdag pa nga tayo, as I've said, uh, hygiene kits, uh, nag, uh, may may naka preposition na mga ano mga food food packs that they could use. Uh, all roads are passable, no, at this time. So I don't think bukod sa naka-preposition, passable ang mga kalsada po natin. I don't think that yung logistics will be an issue to bring all the assistance to our uh, kababayans in, in various L G Us of the province.
Tinatayang labindalawang munisipalidad ang apektado ng bagyo. Kabilang dito ang Alaminos City, Anda, Binmaley, Bolinao, Labrador at Dagupan City.
Tuloy po yung aming coordinations, uh, lalong-lalo na sa aming mga counterpart na municipal disaster at city disaster, uh, lalong-lalo na po nitong araw na to.
Kasalukuyan namang nakataas pa rin ang red alert status sa buong probinsya habang nakataas ang signal number three sa Pangasinan. Nakabantay na rin ang hanay ng Philippine National Police at Philippine Army. Samantala, kaninang tanghali, personal na binisita at kinumusta ni Governor Ramon V. Guico the third ang lagay ng mga evacuees. Handog niya ay mga family food packs at hygiene kits para sa mga residente.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga evacuees sa kanilang natanggap na tulong.
Nagpapasalamat po kami ng malaki kay Governor Guico the Third na sa, sa pakain po sa amin sa Maniboc dahil nabaha po kami masyado, pumasok po kasi ang alon. Kaya nandito po kami sa Narciso.
Samantala, pinapaalalahanan naman ni Governor Ramon V. Guico the third na lumikas na ang mga residenteng lubhang apektado ng pagbaha, lalo na ang mga nasa coastal areas. Sa ngayon, wala pang naiuulat na nasawi sa hagupit ng Bagyong Kristine sa buong probinsya. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.